Welcome sa Mind Your Body Channel. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na videos ng channel na ito.
Disclaimer! Ang mga impormasyon sa video na ito ay para sa edukasyon at kaalaman lamang. Ang mga payo o solusyon na ibinabahagi ay hindi kapalit ng propesyonal na medikal na konsultasyon. Kung may karamdaman o anumang kondisyon sa kalusugan, mahalagang kumonsulta sa inyong doktor o healthcare professional bago subukan ang anumang bagong remedyo o pagbabago sa lifestyle. Kumusta mga kaibigan? Balak mo bang magpa-opera? O may kakilala kang kailangang sumailalim sa operasyon? Bago mo ito gawin, may isang napaka-importanteng bagay na dapat mong siguraduhin at halos walang nagsasabi nito sa mga pasyente. Ang hindi paggawa nito ay maaaring magpataas ng panganib sa operasyon at hindi mo gugustuhing malaman ito kapag huli na ang lahat. Bago tayo magsimula, i-comment nga kung taga saan ka at huwag kalimutang i-like, i-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa ating health tips. Alam mo ba na may isang simpleng paraan para mapababa ang tiyansa ng surgical complications tulad ng infection, high blood pressure, mahinang paggaling ng sugat, at organ rejection? At ang sagot? Vitamin D? Oo, oh, tama ang narinig mo. Ang kakulangan ng vitamin D bago ang operasyon ay maaaring magdulot ng mas mabagal na paggaling, mas mataas na tiyansa ng impeksyon, at iba pang seryosong komplikasyon. Pero paano nga ba ito nangyayari? Ano ang kinalaman ng vitamin D sa operasyon? Kapag ikaw ay sumailalim sa isang surgical procedure, dumadaan ang iyong katawan sa matinding trauma at stress. Dahil dito, bumababa ang antas ng vitamin D sa katawan. Tumaas ang blood pressure at inflammation. Humihina ang immune system kaya mas prone sa infection. Mas bumabagal ang paggaling ng sugat at tissue repair. Sa isang pag-aaral, ang average vitamin D level ng mga pasyente bago ang operasyon ay forty-two point seven. Pero matapos ang operasyon, bumagsak ito sa twenty-eight. Bakit mahalaga ang vitamin D bago magpa-operasyon? Ang vitamin D ay hindi lang basta bitamina. Ito ay hormone na may mahalagang papel sa katawan, lalo na sa immune system. Pinapalakas nito ang immune response para maiwasan ng sepsis at post-surgical infections. Blood pressure control. Ang kakulangan sa vitamin D ay maaring magdulot ng hypertension, na delikado lalo na sa mga heart surgery patients. Wound healing. Kung kulang ka sa vitamin D, mas mabagal ang tissue repair at mas matagal bago gumaling ang sugat. Muscle and bone strength.
Ang kakulangan nito ay maaaring magdulot ng muscle weakness na nagpapataas ng risk ng pagkahulog at fracture, lalo na sa mga matatanda. Cognitive function. Ayon sa isang pag-aaral, ang mga pasyenteng mababa ang vitamin D ay eight times mas mataas ang risk na magkaroon ng cognitive dysfunction pagkatapos ng operasyon. Gaano karaming vitamin D ang kailangan bago ang operasyon? Maraming pag-aaral ang sumusuporta sa paggamit ng high-dose vitamin D supplementation bago ang surgery. May mga gumamit ng one hundred thousand I U hanggang three hundred thousand I U ng vitamin D three tatlong araw bago ang operasyon. Sa ibang pag-aaral, umabot pa ito ng six hundred thousand I U at nakita nilang bumaba ang complications tulad ng atrial fibrillation, irregular heartbeat, sa kalahati. Pero tandaan, hindi ito para sa lahat. Ang mataas na dosage ng vitamin D ay dapat ginagawa sa tamang gabay ng doktor upang maiwasan ang toxicity. Paano malalaman kung kulang ka sa vitamin D? Dapat kang sumailalim sa isang vitamin D blood test, tinatawag na twenty-five hydroxyvitamin D test, bago ang operasyon. Kung ang iyong vitamin D level ay kulang sa thirty nanograms per milliliter, kailangan mong magdagdag ng supplementation. Ang optimal range ng vitamin D ay forty to sixty nanograms per milliliter. Para sa pinakamagandang resulta, saan makakakuha ng vitamin D? Bukod sa supplements, maaari kang makakuha ng vitamin D mula sa araw, magpa-araw sa umaga seven to nine A M ng fifteen to thirty minutes. Fatty fish, tulad ng salmon, sardinas at tuna. Egg yolks, isama ang pula ng itlog sa pagkain. Fortified dairy products, tulad ng gatas, keso, at butter. Ano ang mangyayari kung mababa ang vitamin D mo bago ang surgery? Kung kulang ka sa vitamin D bago ang operasyon, mas mataas ang risk ng surgical infections. four thousand percent mas mataas ang bacterial infections sa kulang sa vitamin D. Surgical complications. Mas mataas ang tiyansa ng blood clots at organ dysfunction. Longer hospital stay. Mas matagal kang gagaling at maaaring kailanganin ng additional treatments. Sa isang pag-aaral sa mga batang nasa I C U, ang mga binigyan ng ten thousand I U per kilogram ay mas mabilis na gumaling at mas maikli ang pananatili sa ospital. May panganib ba ang pag-inom ng mataas na dose ng vitamin D? Kung iniinom ng pangmatagalan, maaaring magdulot ng vitamin D toxicity na maaaring makaapekto sa kidneys. Pero tandaan, Ang high-dose vitamin D therapy bago ang surgery ay ginagamit lang sa loob ng tatlo hanggang limang araw bago ang operasyon para mabilis itong magamit ng katawan. Paano ito nakakatulong sa adrenal glands? Alam mo bang may epekto rin ito sa stress response ng katawan? Kapag sumailalim ka sa surgery, ang iyong katawan ay nasa matinding stress na maaaring magdulot ng four times na pagtaas ng cortisol levels, mataas na blood pressure, at mabagal na paggaling. Dahil ang vitamin D ay nakakaapekto sa mahigit two hundred genes ng adrenal glands, mas makokontrol nito ang stress response ng katawan at mas magiging maayos ang recovery. Kung ikaw o ang isang mahal mo sa buhay ay magpapaopera, huwag balewalain ang vitamin D levels. Magpa-check ng vitamin D blood test bago ang surgery. Siguraduhin ang tamang supplementation ayon sa rekomendasyon ng doktor. Uminom ng vitamin D supplements tatlong araw bago ang operasyon. Kumain ng pagkaing mayaman sa vitamin D at magpaaraw tuwing umaga. Minsan, ang pinakamaliliit na bagay, gaya ng pagsisigurong sapat ang vitamin D mo, ay may pinakamalaking epekto sa kalusugan mo. I-share ang video na ito sa iyong pamilya at kaibigan para makatulong tayo sa mas ligtas at mabilis na paggaling ng ating mga mahal sa buhay. Tandaan, ang susi sa mas malusog na buhay ay nasa balanseng nutrisyon at maingat na mga desisyon. Mahalaga ang pagkonsulta sa isang propesyonal sa kalusugan o dietitian para sa personal na payo at karagdagang kaalaman. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang mga tips tungkol sa kalusugan at kagalingan. Hanggang sa susunod na pagkakataon, mag-ingat kayo at manatiling malusog. God bless sa ating lahat.